Good morning! Hello! Welcome to my vlog for today. Ayan, punta akong labasan mga kamamala at ako po ay bibili ng aming ipang-ulam para ngayong pananghalian. Medyo tinamad na magluto, kaya bibili na lang ako ng lutong ulam dito sa karinderya, dito sa labasan. Ayan. Dito ito sa ano, malapit sa highway. So ayan po, dito ako bibili ng aming uulamin ngayong tanghalian. Be, pabili.
Ano po?
Dito nga sa Sinampalukan. May pambarya ka dito, be? Sa five hundred?
Wala pa ba, be?
Ay, wala pa?
Wala na pila, isang libo na.
Maya na, be. Hanap mo na ang barya. Wala akong barya. So, maghahanap na tayo ng pangbarya.